Ang ganda ng umaga kapag itong bubungad sa iyo, oh. Yan, mga patola. Bunga ng patola at ang kanyang bulaklak. Ang haba at nagsisilakihan na. Ayan. Umagang may patola. Paglalabas ka dito sa ano, sa may kusina, no? Ayan, makita mo yan ang patola. Ang ganda niya. Yan ang bubungad talaga sa iyo, oh. Mga bunga ng patola na tumubo lang dito sa gilid. Gilid ng aming bakuran sa may kusina. Yan, oh. Nagsilakihan na ang mga bunga. Ayan, patola yan. Yun pa, oh, sa taas. Ang mga bunga ni nanay, oh. Ang daming bunga. Bunga. Punong kahoy na bunga. Ang daming bunga rin. Yan pa, oh. May bunga pa dito, oh, ng patola. Ang dami ngayong patola na tumuhi dito at namunga. Ayan. Ito pang bulaklak ng ano, ng kalabasa. Kalabasa at patola. Ayan, mga old na patola na yan. Mga old na bunga. Pwede nang itanim ang mga buto niyan. Yan, oh, nag-brown na, oh. Mga matatandang patola na yan, oh. Nag-brown na siya.
Be, balik mo pa.
Ito, mayroon dito, oh. Patola. Oh, apat na bunga. Dito yan sa likod ng bahay na. Apat na bunga ng patola, oh. Yan.
Ayan ang patola. Ayan. Libre lang dito namuhi, no? Namuhi lang sa likod ng bahay. At namunga siya. Ang ganda pa ng ano niya, oh. Yan. Ang daming patola. Ang daming bunga ng patola, apat dito. Doon sa kanina is mga 5 yata doon. Yan, ang ganda na talaga ng umaga kapag ano, no, nakita mo yung mga tanim mo or yung mga tanim na tumubo lang sa yung kapaligiran na namunga ng ganito kaganda. At ang dami pa. Ayan siya, oh. Oh. Ang patola. Ang ganda pa ng ano, oh. Ang ganda pa, oh. Makita mo mga bulaklak niya. Ang bulaklak ng mga gulay na patola at saka yung malunggay. Yung sa paligid mo lang no makikita, no. Sa palibot lang, ang ganda. Ayan, oh, ang bulaklak, oh, ang dami. Mga bulaklak ng patola yan. Pumulupot na dito yung patola sa ano, no, sa balunggay, sa malunggay. Ayan, oh. Ayan, oh. Nagduko, dumuko na yung ano. Nagbaw na yung malunggay. Puro na patola ang nagpulupot sa kanya. Ayan, ang ganda ng patola, oh. Ayan sila. Buyag-buyag lang, daming bunga.